Alam ba ninyo kung ano ang pinaka-compatible na mga zodiac sign? Ang mga zodiac sign na ito ay talaga namang mainam, lalong-lalo na kapag sila ay nagkaroon ng relasyon, talagang maganda ang magiging buhay dahil talagang compatible sila, nagkakasundo sila sa lahat ng mga bagay. Pero syempre, hindi pa rin po maiwasan ang misunderstanding, ngunit naaayos naman po nila ito kaagad. Ito po ay ang Taurus at ang Gemini. Napaka-compatible po ng dalawang zodiac sign na ito, kaya naman kapag ikaw ay Taurus, dapat ay maghanap ka ng zodiac sign na Gemini. Kapag naman ikaw ay Gemini, dapat ay maghanap ka ng zodiac sign na Taurus. At isa pa po dito ay ang Cancer at ang Libra. Talagang ito pong dalawang ito ay kilala bisa, bilang talagang napaka magagandang puso at mapagbigay. Nandun yung kanilang talagang pagiging makatao. Hindi sila, ayaw nila ng, uh, ayaw nilang nagiging mapanglamang sa kapwa. Kaya kapag uh, itong dalawang ito, Cancer at Libra, ay magsasama, tiyak na magiging maganda ang takbo ng kanilang buhay, hindi lamang sa kanilang relasyon, maging sa kanilang uh, pinansyal na usapin. Kaya kapag ikaw ay isang Cancer, humanap ka ng Libra. Kapag ikaw naman ay isang Libra, humanap ka ng Cancer. Ngunit lahat naman po yan ay maaari naman nating mabago. Kahit ano pong uh, <clears throat> zodiac sign ninyo, basta't lagi pong nandun yung pagmamahal at respeto, ay wala pa rin pong imposible na magiging maayos ang inyong pagsasama. Love, respect, honesty, um, at communication ay isa pong sangkap sa magandang pagsasama ng isang relasyon. Ngunit kung naghahanap ka talaga ng kakumpatible mo sa iyong buhay, ito pong dalawang ito, ang Taurus, ang Gemini, ang Cancer at ang Libra, ito po ang pinaka um, compatible zodiac signs sa lahat.